Lakers nakabuo na ng kanilang starting five next season at Klay Thompson at KCP target na din ng Orlando Magic. Yan ang pag-uusapan natin ngayon, mga tropa. Pero bago yan, mga tropa, baka pwede ka mag-subscribe sa aking channel para manalo kayo ng tropang basketball jersey. Maraming salamat, mga tropa. Let's go! Dito muna tayo, mga tropa, sa balitang pagkuha ng Orlando Magic dito kay KCP at Klay Thompson. Malapit na nga po magsimula ang free agency, mga tropa, at matagal na nga nalilink itong si Klay Thompson sa Orlando Magic dahil naghahanap nga po kasi itong Magic ng isang elite na 3-point shooter sa free agency. Kaya obvious naman na choice nga po nila si Klay Thompson dahil nga sa unrestricted free agent na siya. At narurumor nga ang pag-alis na daw nitong si Klay sa Golden State Warriors. At ang Magic nga ang team na posibleng puntahan ni Klay Thompson next season. Pero bukod pa kay Klay, unrestricted free agent na rin nga po si Kentavious Caldwell-Pope matapos i-decline ang kanyang 15.4 million player option sa team ng Denver Nuggets. Isa nga rin po siya sa tinatarget ng Orlando Magic, kagaya ni Klay Thompson. Well, isa nga rin nga po itong 3-point shooter itong si Caldwell Pope. Hindi nga lang ka-level ni Klay, pero matinek na shooter pa rin itong si KCP at isa pang two-way player dahil maasahan rin nga siya sa depensa. Kung makuha nga mga tropa ng Magic itong dalawa ngayong free agency, possible na maging contender na naman sila next season sa East. Habang dito naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang bagong Big Five ng Los Angeles Lakers. Kagaya nga po ng naibalita ko sa inyo, mga tropa, sa pagtatapos nga po ng 2024 NBA Draft ay isa nga po ang Los Angeles Lakers sa mga nanalong teams dahil nga po sa pagkakakuha nga po nila ng at least 4 na bagong players. Una nga po dyan ay ang pagkuha nila kay Dalton Knecht bilang 17th overall pick. Ang pangalawa naman ay ang pinakainabangan nilang player sa buong 2024 NBA Draft na si Bronny James na kinuha nga po nila bilang ika-55th overall pick sa second round. Habang ang pangatlo nga po sa apat na player naman na kanilang kinuha ay walang iba kundi ang French forward na si Armel Traore at ang undrafted shooter na si Blake Henson na parehong pumirma sa Los Angeles Lakers ngayong araw ng two-way contract. Kaya dahil nga po sa mga nagawang move na ito ng Lakers ngayong araw ay tuloy na nga po silang nakabuo ng bagong starting five na kinabibilangan nila Austin Reaves, LeBron James, Jarred Vanderbilt, Anthony Davis at Jonas Valanciunas na kukunin nila sa free agency. Ngunit ayon na rin naman nga po mga tropa sa inilabas pa lang na balita ng NBA Insider, imposible rin naman nga po na gawing starter ng Lakers si Bronny James gayong kakailanganin pa nga po nitong mapa-improve ang kanyang performance sa kanilang team. Anong masasabi niyo dito, mga tropa? Tama ba ang gagawing starting five ng Lakers? Pakikomento naman sa ating comment section. Samantala, NBA Finals na mga tropa, para maging part ka din ng games ay subukan lamang ang 1xBet. Gamitin lamang ang promo code na tropang 1x para sa up to 12,000 bonus credit sa first deposit. Available mga tropa sa GCash at PayMaya. Nasa comment section ang link. Paalala lamang mga tropa, make it fun and gamble responsibly.